Hello guys, magandang hapon. Ah, ito yung update na ngayon sa Barangay Hall na tinayo dito sa may Bangkita, no, dito sa may T. Alonso Street, corner Tio Jose, dito sa may Santa Cruz, Manila. Ayun na guys, ah, tanggal na yung ano doon, yung pinaka fourth floor, yung uh, roof ng pinaka ah, yung fourth floor uh, roof niya. Ito na lang na tatlong palapag na lang inaano nila, tinitipag. Araw ng Huwebes ngayon, July seventeen, twenty twenty-five. Ayan. Akyatin natin guys. Uh, i-update ko kayo kung ano na yung ito. Warak na. Grabe. Ito yung hagdan. Tingnan nyo, ang kitid. Tingnan nyo ang lapad nito guys. Uh, almost nasa one and a half meter lang. Ayan. May durog na oh. Uh, yung hagdan paakyat. Ito. Ito may mga ano pa. Ayan. Ayan, Ma'am Bingang. Ayan, mega mega shout out Ma'am Bingang. Ito yung paakyat eh. Kaya ito nasa second floor. Tanda na tayo. Kasi may mga warak-warak na na ano, pag-ubog. Ayan. Ito yung uh, second floor. Yun. Akyat pa tayo sa third floor. Sobrang kitid lang siya. Kasi uh, nasa bangkita nga tinayo.
Sa second floor, at uh, tayo po ay nag-iingat. May kasama po tayo itong poging vlogger.
Ayan. <laughs> Sana all, pogi.
Ayan, so dito muna tayo sa kabila.
<laughs> Yan. Ito yung third floor.
Second floor, kabayan. At uh, ayan, second floor na po tayo.
Ayan, nakikita nyo. Warak na rin yung mga ano. Ayan, kami na yan. Ayun. Thank you, Ma'am Bingang. Guys, ito yung pang last floor, pang apat na palapag. Akyat tayo dito, dandahan tayo dito. Daming mga ano guys. Ayan. Ayan, ito. Talagang uh, almost tapos na dito yung fourth floor. Wala na yung uh, bubong niya. Ayan. Ito na yun. Ayun. Ito na yung itsura niya guys. Yan. Yan yung uh, school yan. Ito yung uh, barangay hall na tinayo sa bangkita. Yan. May allowance silang konti. Ayan. Grabe. Kaisip dito. Ayan, yung mga yung bintana ng school natatakpan dito na side. Kaya kawawa naman yung mga estudyante, mainit. O sana kung uh, aircon yung eskwelahan, eh public to, uh, electric fan lang. Ayan, butas na nga dito yung flooring sa ano, dito sa fourth floor. Uh, tanggal na ang yung ano, wala na yung uh, bubong ng fourth floor, tanggal na. Almost uh, halos kapantay lang yan dyan sa may ano, yung building ng school.
Grabe. Ito yung uh, pinatayo ng isang congressman, no? Uh, nagkahalaga ng uh, worth uh, nineteen million. Hindi ako nagkakamali daw, ang sabi nila. Ayan. Grabe. Yan yung uh, itanim ng school, oh. Ito yun. Warak lang. Baba pa tayo. Yo. Lang. Grabe, sulit yung ano, pundasyon guys. Oh. Hindi na tatagalan sila sa pundasyon. Sulit yung pag ano kasi makitid lang kasi. Oh. Ayan, daan lang tayo. Ito yung ano ng school, harap. Pakita, makikita nila. Butas-butas na. Ayun, mga siguro mga ano na lang to. Mga ilang araw na lang siguro to matatapos na to. Butas na to. Hindi na natatagalan sa pundasyon. Sobrang tigas.
Eh yung pundasyon galing sa taas, oh. Natanggal nila yung simento sa loob para makuha yung bakal. Sobrang tigas. Solid.